Magandang buhay sa ating lahat. Bukid tayo pa rin, no? At maglilipat tayo ng suwi ng saging. Lilipat natin to doon para kung sakaling maggawa tayo ng kulungan ay hindi na madadamay. So ito malaki na, oh. Ang ganda pa naman, kaya lang nung nababad ng tubig, masubrahan ay ayan, pumangit. Ganito yatang saging. Ayaw din ng sobrang tubig. Wala tayong barita kaya kakain na rin ng pala. Ang dami suwi. Okay.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y napatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila Ay kay tamis at ikaw ay maaakit.
Okay. Dalawang saging tayong uwi. Maulan. Maulan dito mga kalingap. Kaya ang ating trabaho ay ayan, kung ano-ano na lang maisip natin. May bagyo yata. Hindi tayo maka kinig-kinig ng balita dahil wala tayong TV. Uy!
And a half hours later.
Pagkatapos ng ulan, siyempre araw, no? Umaraw na. At ito'y nakapag-aararo ulit tayo. Nabungkal natin itong ayan, nilunod-lunod na ng tubig dito.
Nako na naman natin, nabungkal na naman natin ulit. Maya-maya suyurin natin to kasi kailangan natin mapabuhaghag ito. Itong lupa. Tatanim natin ang sitaw at ampalaya. Speaking of ampalaya, ito na yung ating ampalaya. Maya-maya ay tatanggalin natin ang damo sa kanyang mga puno, no? Para at least paano ay masulo nila yung nutrients, no, nutrients. Oh, ito na yung bunga, oh. Wow. Mahaba na, oh. Charang! Hindi pa nakakaakyat sa taas. Ang saluyot na putian. Oh, lalaki na, oh. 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 Kaya pailan-ilan lang muna. Ayun, hindi siya nakakuha na. Hindi siya nakaakyat. Oh. Yung kanyang ugbos. Babalik ka rin eh. Oh, dito ka. Kasi ginawa nga kayo ng balag eh. Yan, doon sa taas. Ayan, doon. Diyan ka. Kakatuwa rin, no? Ating tanim. First time natin magtakwal to. Kapag tanim na, oh. Hindi ko pa kabisado mag-aalaga nito. Kaya hindi pa tayo nag-spray dito. Meron lang itong organic na pataba. Ayan, paligo, paligo muna tayo ng ating alagang baboy. Makadamo na naman. Ang bilis ng damo. Ayun, hindi nakaakyat yun. Dito muna tayo sa ating baboy. Alaga. Ayun, may tanim tayong kwanto. Guatis to, guatis. Aha. Ano na kaya to? Kumusta na kaya tong nakabalot na ito? Wala, malapit na manganak yung ating baboy. Ay, isang linggo na lang. Yung mga manok. Kinakain yung kinukuha nating mga pinagbalatan doon sa shake-shakean. Oh. Kinakain nila. Oh. At least may pagkain sila, libre na.
La, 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 malapit na mga anak. Ang ating baboy. Oh. Ang laki ng bilalay na. Oh. Ano? Kumusta na you? Okay. Ano, kaligo ka na. Ay, tingnan natin yung kanyang bilalay. Ganito ba talaga ang bilalay ng baboy pag malapit ng mga anak? Ayan o. Ano? Kala mo nagkuhan, no? Kala mo may nana. Wala kang merinda. Pagkatapos natin magpaligo ng ating alaga, ito naman tayo sa ating mini mini garden na ampalayahan. Kailangan lang masugpo ang mga damo.
Biglang umulan na naman. So, stop na naman tayo sa ating work. Ngayon, kalahati pa lang yung ating na bawasan, no?